Alam mo ba kung sa paanong paraan natin naipapahayag ang ating mga damdamin? Ngayong araw sa Aralin 2.2 ng Filipino 9 ay matutunghayan natin ang mga paraan ng pagpapahayag ng ating damdamin. Una, mga pangungusap na padamdam. Ito ay mga pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin o emosyon. Ito ay ginagamitan ng tandang padamdam. Pangalawa, maikling sambitla. Ito ay mga sambitlang iisahin o dadalawahing pantig na nagpapahayag ng matinding damdamin. Halimbawa nito ang salitang aray at naku. Pangatlo, mga pangungusap na nagsasaad ng tiyak na damdamin o emosyon ng isang tao. Ito ay mga pangungusap na pasalaysay kaya't hindi nagsasaad ng matinding damdamin, ngunit ito ay nagpapakita ng tiyak na damdamin o emosyon. Halimbawa nito ang damdaming masaya. Pwede mong direktang sabihin masaya ang iyong nararamdaman sa araw na ito. Pang-apat, mga pangungusap na nagpapahiwatig ng damdamin sa hindi tuwirang paraan. Ito ay mga pangungusap na gumagamit ng matatalinghagang salita sa halip na tuwirang paraan. Gaya ng, kumukulo ang dugo ko kapag naiisip ko na may mga magulang na pinapabayaan lang ang mga anak. Ang susunod nating tatalakayin ay ang modal. Ito ay isa sa mga uri ng pangungusap na walang paksa. Ngayon ay tuklasin mo ang iba pang gamit nito. Alam mo ba na ang modal ay tinatawag na malapandiwa? Ginagamit ang mga ito na pantulong sa pandiwang nasa panaganong pawatas. Ang mga ito ay ginagamit bilang panuring na may kahulugan tulad ng pandiwa. Ang mga modal ay mga pandiwang hindi nagbabago, limitado kapag binanghay o walang aspekto. Mga halimbawa nito ay ang salitang ibig, nais, gusto, at kailangan. May dalawang gamit ang modals, bilang malapandiwa at bilang panuring na may kahulugang tulad ng pandiwa. Narito ang ilan pa sa mga salitang ginagamit bilang modals. At sa puntong ito, tunghayan naman natin ang uri ng mga ito. Una, nagsasaad ng pagnanasa, paghahangad At pagkagusto. Halimbawa, gusto kong mamitas ng bayabas. Ibig kong matupad mo ang iyong pangarap sa buhay. Pangalawa, sapilitang pagpapatupad. Halimbawa, dapat sundin ang 10 utos ng Panginoon. Pangatlo, hinihinging mangyari. Halimbawa, kailangan mong magpursige sa iyong pag-aaral. Pang-apat, nagsasaad ng posibilidad. Halimbawa, maaari ka bang makausap mamaya? Pwede kang umasenso sa buhay. Uulitin ko, ang modal ay tinatawag na malapandiwa. Ginagamit ang mga ito na pantulong sa pandiwang nasa panaganong pawatas. At ang mga ito ay ginagamit bilang panuring na may kahulugang tulad din ng pandiwa. Naway may natutunan kayo sa araw na ito.